Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang mystery thriller film na Five Nights at Freddy's. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa takot na takot na security guard na sumuot sa air vent para takasan ang tumutugis sa kanya. Nahuli siya at pinaupo sa tapat ng mga gear na hugis oso. Habang sinusubukan niyang kumawala ay unti-unting dumikit sa ulo niya ang gumagalaw na bakal hanggang sa marinig ang hiyaw niya sa loob ng lumang restaurant. Lumipat ang eksena kay Mike na isang security guard rin. Napag-usapan ni Mike at katrabaho ang teorya tungkol sa panaginip. Sinasabi sa libro na maaari mong salihan ang isang pangyayari na lumalabas sa iyong panaginip. Sa loob ng mall ay nasaksihan ni Mike ang isang bata na pilit na hinila ng isang lalaki. Sa pag-aakalang kidnapper ang lalaki, hinabol niya ito at inatake. Natanggal siya sa trabaho nang mapag-alaman na ama ng bata ang sinugod niyang lalaki. Nakipagkita si Mike sa isang tagapayo na si Steve Raglan. Ayon sa record ni Mike, hindi siya nagtatagal sa trabaho at nasisisante agad. Dahil dito ay mahihirapan siyang ihanap ng trabaho ni Steve. Nang basahin ni Steve ang buong pangalan ni Mike ay natigilan siya nang makita ang apelyido niya. Biglang nagmungkahi si Steve ng trabaho na panggabi. Tinanggihan ito ni Mike dahil walang kasama ang kapatid sa bahay kapag nagtrabaho siya sa gabi. Binigyan siya ng calling card ni Steve kung sakaling magbago siya ng isip. Pagdating niya sa bahay ay kinamusta niya ang kapatid. Siya ay si Abby, isang mahiyaing bata na mahilig mag-drawing at makipag-usap sa kanyang mga di nakikitang kaibigan. Nang natulog si Mike ay napanaginipan niya ang pamilya noong bata pa siya. Sinabihan siya ng ina na bantayan ang nakababatang kapatid na si Garrett. Nang malingat si Mike ay napansin niya ang kapatid na nakasakay sa isang kotse. Sinubukan niyang habulin ang kidnapper ngunit hindi niya ito inabutan. Kinaumagahan, si Mike, Abby at ang kanyang tiyahin ay nagpunta sa isang doktor. Sinamantala ng tiyahin ni Mike nang matanggal siya sa trabaho. Gusto niyang makuha ang kustodiya ni Abby para sa kanya mapunta ang sustento ng estado. Dahil desperado si Mike na makakuha ng trabaho, tinawagan niya si Steve at sinabi niyang payag na siyang magtrabaho bilang security guard sa gabi. Bago simulan ang kanyang unang gabi, nag-hire si Mike ng yaya na nagngangalang Max para bantayan si Abby. Ang trabaho ni Mike ay bantayan ang luma at abandonadong Freddy Fazbear's Pizza. Dating kilalang pambatang restaurant na may mascot na pinapagalaw ng robot. Pagdating ni Mike sa CCTV room ay pinanood niya ang welcome video tapos ay tinignan ang loob ng restaurant. May narinig siyang ingay na di niya alam kung saan nanggaling. Nang makatulog siya ay muli niyang napanaginipan ang kapatid na nakidnap. Sa pagkakataong ito ay may limang bata siyang nakasama sa panaginip. Di niya alam kung bakit naroon ang mga bata kaya hinabol niya ang isa. Nang matisod siya ay nagising siya sa pagkakahulog sa upuan. Doon natapos ang kanyang unang araw sa trabaho. Pag-uwi niya sa bahay ay umalis si Max at nakipagkita sa tiyahin ni Mike.
Lumalabas na kasabwat ng tiyahin ang yaya upang mangalap ng ebidensya laban kay Mike. Walang nakitang mali si Max sa pag-aalaga ni Mike sa kapatid kaya hindi siya binayaran ng malditang tiyahin ni Mike. Nagmungkahi ang kuya ni Max na looban nila ang pinapasukan ni Mike at sirain ang mga gamit. Kapag nagawa nila iyon ay matatanggal si Mike sa trabaho at makukuha ng tiyahin niya ang kustodiya kay Abby. Sa ikalawang gabi ni Mike sa trabaho, muli ay nakatulog na naman siya sa loob ng monitoring room. Napanaginipan niyang muli ang kapatid na kinidnap at limang bata na hindi niya kilala. Hinabol niya ang isang bata na may kawit sa kamay para kausapin ngunit kinawit siya nito kaya nasugatan siya at nagising. Kasunod nito ay tumunog ang buzzer. Pagbukas niya ng pinto ay sinalubong siya ni Vanessa, isang pulis na napamahal sa Freddy Fazbear noong bata pa siya. Nang makita ni Vanessa na nagdurugo ang kanyang braso ay binalutan niya ito ng benda. Nagkwento si Vanessa tungkol sa Freddy's at kung gaano ito kasikat noong 80s. Sinabihan niya si Mike na hindi nagtatagal ang mga security guard na nagtatrabaho doon. Ilang saglit pa, pinindot ni Vanessa ang switch na nagpagalaw sa mga animatronics mascot. Nabanggit ni Vanessa ang pagkawala ng mga bata doon kaya pinasarado ito. Maya-maya lang ay kumislap ang kuryente kaya huminto ang paggalaw ng mga mascot. Kinaumagahan ay sabay na umuwi si Mike at Vanessa. Isa sa entrance ng Freddy's ay nakalimutang i-lock ni Mike. Lingid sa kanilang kaalaman ay nagmamanman ang kapatid ni Max sa malayo. Tinawagan niya ang kapatid at nagsabing sumunod siya pagdating ni Mike sa bahay. Sumunod na eksena ay magkasama na si Max, kapatid niya at dalawang kaibigan nito. Gaya ng napag-usapan, pinasok nila ang loob ng Freddy's at sinimulang wasakin ang mga kagamitan sa loob. Napansin ng isang kasama nila ang paggalaw ng ref. Nang buksan niya ito ay nakita niya ang cupcake ni Chica. Pagtalikod niya ay nakita niya si Chica at cupcake na agad nilapa ang mukha niya. Nakita ito ng isa sa kasama niya. Nang makita niya na nakatingin sa kanya si Chica, agad siyang tumakbo palayo at nagtago sa isang silid. Malas niya lang at nandoon si Bonnie na inatake at pinatay siya. Nakita ng kapatid ni Max ang patay na kasama at ang mascot na pumatay dito. Tumakbo siya palabas ngunit di niya mabuksan ang exit door. Dumating si Foxy na agad din siyang inatake. Nang mainip si Max sa labas, pumasok siya sa loob upang alamin kung nasaan ang mga kasama niya. Nang may makita siyang bata ay sinundan niya ito hanggang napunta siya sa silid kung nasaan si Freddy. Nagtataka siya kung bakit sa mismong mascot ni Freddy nanggagaling ang boses ng bata. Nang silipin niya ang loob ng bunganga ng mascot ay may humila sa kanya dahilan upang mahati ang katawan niya. Lumipat ang eksena kay Vanessa na sinadya ang bahay ni Mike. Nabanggit ng pulis na napasok ng mga tulisan ang restaurant na binabantayan niya. Nang magkausap sila sa labas ay kinuwento ni Mike ang pagkidnap sa kapatid niyang si Garrett na hanggang ngayon ay nawawala pa. Tinapon ni Vanessa ang sleeping pills ni Mike sa ilog upang hindi siya makatulog sa trabaho.
Nagbilin siya kay Mike na kailangan niyang maging alerto kapag naka-duty siya sa Freddy's. Kinagabihan ay tinawagan ni Mike si Max upang alagaan si Abby ngunit di na ito nagre-reply. At dahil walang magbabantay kay Abby, sinama ni Mike ang kapatid sa duty niya sa Freddy Fazbear. Pagdating sa restaurant ay nadismaya si Mike sa inabutang itsura ng binabantayan niya. Sinet up niya muna ang tulugan ni Abby tapos ay nilinis niya ang mga kalat dulot ng ginawa ng mga tulisan. Pagkatapos maglinis ay bumalik siya sa monitoring room at nakatulog. Muli ay napanaginipan niya ang unang bata na hinabol niya. Sa pagkakataong ito ay nakipag-usap sa kanya ang bata. Nagwika ang bata na sasabihin niya kung sino ang dumukot sa kanyang kapatid ngunit may kapalit ito. Sinabi ni Mike na ibibigay kung anuman ang gusto niya tapos ay nakarinig siya ng hiyaw ng batang babae. Biglang nawala ang batang lalaki na nag-iwan ng drawing ng mascot na rabbit sa lupa. Nang magising si Mike ay wala si Abby sa tulugan niya. Narinig niya ang hiyaw ni Abby kaya nagmadali siyang puntahan ang kapatid. Nang hilakbot siya nang makita niya si Freddy, Bonnie, Chica at Foxy na nakapaligid kay Abby. Nang atakihin niya si Freddy ay natigilan siya nang sabihin ni Abby na kaibigan niya ang mga mascot. Nagpaalam si Abby sa mga kaibigan bago sila umuwi ng kanyang kuya. Pagdating sa bahay ay napansin ni Mike ang isa sa mga drawing ni Abby kung saan kinidnap ang kapatid nilang si Garrett. Tinanong ni Mike ang kapatid kung paano niya nalaman ito. Nagsabi si Abby na nalaman niya ito sa batang kulay blondie ang buhok na nakita rin ni Mike sa kanyang panaginip. Umamin si Abby na kaluluwa ng mga bata ang nagpapagalaw sa mga mascot na kaibigan niya. Upang malaman kung sino ang dumukot sa kanilang kapatid, nagsabi si Abby na susubukan niyang itanong sa kanyang mga kaibigang kaluluwa kung kilala nila ang kidnapper. Sa ikaapat na gabing duty ni Mike ay muli niyang isinama si Abby. Naabutan nila si Vanessa na nasa loob na ng restaurant. Tumakbo si Abby papunta sa mga mascot para kamustahin ang mga ito. Lumalabas na alam din ni Vanessa na ang nagpapagalaw sa mga mascot ay ang mga kaluluwa ng mga bata. Nakipaglaro si Mike, Abby at Vanessa sa mga mascot. Nang tumumba si Bonnie ay nagsabi siya na okay lang siya. Naggayahan na ang lahat na humiga sa gitna ng ginawa nilang istruktura. Nang sabihin ni Abby na tila uulan ay naghanap si Vanessa ng bubong kasama si Mike. Nilapitan ni Mike ang isang baby mascot na nakaupo sa sulok. Nagsabi si Vanessa na wag niyang hahawakan ito. Nagtataka si Mike kaya sinubukan ni Vanessa na sundutin ito ng kahoy na agad naputol dahil na-activate ang spring lock nito. Nang balikan nila si Abby at mga mascot ay nakita nilang nagkakasiyahan ang mga ito. Nahinto ang kasiyahan ng hawakan ni Abby ang gitara ni Bonnie na nagresulta ng pagkakuryente niya. Nawalan siya ng malay pero nagising din ng walang pinsala sa katawan. Bago sila umuwi ay binantaan ni Vanessa si Mike, na kung muli niyang isasama ang kapatid doon ay di siya mag-aatubiling barilin siya. Tapos ay nag-uwian na sila. Kinahapunan, tinawagan ni Mike ang tiyahin upang alagaan si Abby at upang makapagtrabaho siya.
Naiinis si Abby nang makita ang tiyahin. Sa tingin niya ay ipauubaya na siya ng kapatid sa tiyahin. Sinabi ni Mike kay Abby na mali siya ng iniisip. Tumakbo si Abby sa loob ng silid niya at sinulatan ang mukha ni Mike sa lahat ng drawing na nandoon ito. Sa ikalimang gabi ng duty ni Mike sa Freddy's ay sinadya niyang makatulog. Sa pagkakataong ito ay nandoon ang ina, ama at kapatid niyang si Garrett. Sinabi niya sa bata na gusto niyang malaman kung sino ang kumidnap kay Garrett. Gayunpaman, iginiit ng bata na ang gusto niya lang ay mailigtas at makasama si Garrett. At dahil kasama na niya ang kapatid, sinabi ng bata na si Abby ang kapalit sa hiling niya. Napapayag siya ngunit binawi niya agad ito kaya inatake siya ng limang bata sa kanyang panaginip. Nang magising siya ay makikita siyang nakaupo at papalapit sa mukha niya ang mga gumagalaw na bakal na tila gilingan ng karne. Mabuti na lang ay maluwag ang tornilyo ng makina kaya nagawa niyang makaalpas. Malubha man ang kanyang tinamong sugat, pinilit niyang makalabas ng restaurant. Biglang lumitaw si Foxy at inatake siya. Lumipat ang eksena kay Abby kasama ang tiyahin niya sa bahay nila. Nagtungo doon si Freddy at pinatay ang tiyahin niya. Sinabihan ng batang kaluluwa si Abby na naghihintay na ang mga kalaro nila sa Freddy Fazbear. Nagtaksi sila patungo sa restaurant. Bumalik ang eksena kay Mike na nagising sa istasyon ng pulisya. Nandoon si Vanessa na ginagamot ang sugat niya. Siya ang nagligtas kay Mike. Kinwento ni Mike ang tungkol sa panaginip niya. Sinabi ni Vanessa na gusto ng mga kaibigan ni Abby na maging katulad siya nila. Inamin ni Vanessa na anak siya ni William Afton, ang malupit at matalinong lalaking kumidnap sa kapatid niyang si Garrett. Nalaman niya lang na ama niya ang dumukot kay Garrett nang magkakwentuhan sila ni Mike. Hindi lang ang mga kaluluwa ng mga bata ang nasa loob ng mascot, pati na rin ang kanilang katawan ay nasa loob nito. Binigyan niya ng taser si Mike at isang cattle prod. Sinabi niya na ang kuryente ang mabisang panlaban sa mascot na pinapagalaw ng kaluluwa at animatronics. Gamit ang kuryente ay pansamantalang mapipigilan niya ang pagkilos ng mascot. Pinagamit sa kanya ni Vanessa ang patrol car at sinabihang dumaan sa air vent upang makapasok siya sa loob ng hindi napapansin. Nakita niya si Abby na isinama ni Chica sa likod ng stage. Nakalapit siya sa stage nang hindi napapansin dahil sa tunog ng musika. Tapos ay binuhusan niya ng tubig ang entablado at ginamit ang taser dahilan upang kumalat ang kuryente at matumba ang dalawang mascot. Dinala ni Chica si Abby sa silid kung nasaan ang animatronic baby. Puwersa ni Chica si Abby na iupo sa baby mascot. Sakto ang dating ni Mike na nagawang makuryente si Chica kaya natumba rin ito. Tumakas ang magkapatid ngunit inatake at kinagat ng cupcake ang binti ni Mike. Sinabihan ni Mike ang kapatid na tumakbo habang nilalabanan niya ang cupcake.
Lumabas si Foxy para hanapin si Abby na nagtago sa arcade. Nang makuryente ni Mike ang cupcake ay agad niyang hinanap ang kapatid. Natigilan siya nang harangin siya ng bagong mascot na Yellow Rabbit na nakakapagsalita. Di tumalab ang kuryente kaya naitulak siya nito. Samantala, nang papalapit na si Foxy sa tinataguang ball pit ni Abby, biglang dumating si Vanessa at kinuryente ito. Tapos ay tinungo niya ang kinaroroonan ni Mike na kasalukuyang binubugbog ng Yellow Rabbit hanggang sa nawala ng malay. Kasabay nito ay muling gumalaw ang mga mascot. Bago pa mapatay ng Yellow Rabbit si Mike ay tinutukan ito ng baril ni Vanessa. Nang tanggalin ng rabbit ang suot sa ulo, makikilala na ito si Steve Raglan, ang counselor na nagbigay ng trabaho kay Mike. Siya rin si William Afton na ama ni Vanessa at may-ari ng Freddy Fazbear's. Dinukot niya ang kapatid ni Mike at pinatay ang mga bata at pinalaman ang kanilang katawan sa animatronic mascot. Habang ginigising ni Abby si Mike ay pinaputukan ni Vanessa ang ama na papalapit sa kanya. Napagtanto ni Mike na kontrolado ng Yellow Rabbit ang mga bata base sa drawing. Sinabihan ni Mike ang kapatid na ipakita niya sa mga kaibigan niya ang tunay na nangyari. Dahil sa pakikialam ni Vanessa ay hinarap at sinakal siya ng ama. Nang muli niyang pigilan ang ama ay sinaksak siya nito. Nagawang mapalitan at maipakita ni Abby sa mga kaibigan ang pagpatay na ginawa sa kanila ni William. Dahil sa nakitang drawing ay naalala ng mga kaluluwa ang nangyaring pagpatay sa kanila. Napalibutan nila si William tapos ay nilapa ng cupcake ni Chica ang suot na mascot nito dahilan upang magmalfunction at tumusok ang mga bakal sa katawan niya. Patuloy na tumutusok ang mga gumagalaw na bakal sa katawan ni William habang hinihila siya ni Foxy at Freddy. Samantalang si Mike at Abby naman ay tinulungan si Vanessa na makalabas habang unti-unting gumuguho ang isang parte ng gusali. Lumipat ang eksena kay Abby na malaki ang pinagbago. Natuto na siyang makisalamuha sa mga kaeskwela at nagbalik sa normal ang pamumuhay nilang magkapatid. Masaya si Mike at nakuha na niya ang buong kustodiya kay Abby. Bumisita si Mike kay Vanessa na nasa ospital dahil nakoma ito. Sinabi ni Mike kay Vanessa na maghihintay silang magkapatid sa kanyang paggising. Sa huling eksena, makikita si William na nakasalampak sa sulok ng storage room. Nanginginig at umuungol ito sa sakit na nararamdaman sa pagkakaipit sa suot na mascot. Isa sa batang biktima niya ay pinanood ang kanyang pagdurusa bago sinara ang pinto at hayaan siyang mamatay sa kinaroroonan niya.